Ayan mga katropa, kumusta po kayo lahat? Ayan, magandang araw. Ayun, at tayo muli magbabalik, no, at update lang tayo, no, sa ating pinapagawa. At sisimulan natin uli dito sa baba, no. Ayan mga katropa, tulad ng pinakita ko dati, no. Yan, anim yan, no, yung frame na yan, ayan. At nagawa na ni Kiko, no, yung kapatid ko, no, ayan, no. Pang-anim na to, no? Tapos meron pa dito ang dalawang malaki, no? Pagkatapos yan, meron pa. Hindi ko pa nasukatan yung iba, no? Ayan, yan yung gagamitin natin sa rooftop tulad ng sinabi ko dati. Ayan mga katropa, at dito muna tayo sa baba, no? Kung ano yung natapos ngayon, no? Ayan, at kung napansin nyo, no? Ayan. Yung hindi na ako nagpalagay ng amba, no? Ayan, bato na lang. Tapos sa pintuan dyan na gagamitin natin bakal. Ayan mga katropa. Pasok tayo sa loob yan. Medyo dumilim na, no? <laughs> Kasi, ayan, kung napansin nyo, no? Ayan, tapos na yan, na, ano yan, nalason na rin, napinis na yan. Lumiit yung bintana natin, no? Dati ano yan, 120 by 120, no? 4 feet by 4 feet. Ngayon ginawa natin ano, high window, no? Pinasara natin, nagtira lang tayo ganyan kalaki. Tapos ito na-finish na, pero hindi pa tapos dyan. Mga kantuan na lang sa side na to. Ayan mga katropa. Tapos ito pinabutas ko na. Kasi ayan ang magiging entrance natin. Kung ano man yung gagawin natin dito, at abangan nyo lang. Ayan, darating din tayo doon. Tapos yung side na to, na-finish na rin. Ayan sa baba no mga katropa. Tapos na lason na rin yan para mabanat na rin ng flat latex, no? Para dire-diretso tayo. Tapos ayan, pinabutas ko din dito, no? Para kung napansin nyo, ayun, yan. Nilagay lang yung ano na yun, no? Plyboard. Kinover lang, no? Pero magiging open yan. Tapos may bintana tayo doon, high window doon. Tapos ito hindi pa na-finish, no? Kasi yan nga, dahil pinabutas ko ulit dyan para may liwanag dito, no? Yan nga, tulad ng sabi ko, yan, gagawin natin CR, no? Pinabutas ko din. Dapat yung CR dito lang, no? Kaya lang sayang space doon, kaya ayun, kinuha na natin yun. Tapos tong wall na to, tapos na rin at nalason na. Bukas pwede na nang i-flat latex yan ni Adrian. Ayan yung mga pintuan natin sa taas. Nandito pa, no? Hindi pa natin na pinapa, ano, Pinapagawa. Ayan, at dito, ayan, nalason na rin yan. Tapos na. Ito side na to, yan. Dito yung circuit breaker na isa para sa baba. Yan, hindi pa na-finish yung side na to. Ayan, mga katropa. Tapos, <clears throat> akit tayo, no? Ayan, sa labas, ganyan siya. Kung napansin nyo, no, dati, ayan yung bintana. Pinasara ko na. Ayan, ganyan na lang siya. Kaya lumiit na lang siya, no? May pinaplano tayo dyan, no? Bakit ganyan ginawa natin? Ayan, mga katropa, abangan nyo lang, no? Ayan, at aakyat tayo. Yun, at ayan, pagbungad natin. Kung napansin nyo, no? Ayan, mga katropa. Na-flat latex na, no? Ayan. Ayan yung update natin ngayon, no? Ayan. Flat latex siya, no? Parang primer din. Hindi pa yan yung pintura niya talaga. Yun doon, hindi pa pwede, no? Kasi <laughs> hindi pa napapalitadahan sa likod. Kasi nga umuulan, no? Kaya hindi pa natatapos dyan sa labas, dyan sa harap. Tapos dito, tapos na rin. Yung natapos na ganyan, sa loob na yan, hindi nababasa, kaya okay lang. Ayan, mga katropa. Tapos, yung lababo natin dito, ayan nga. Bukas makalawa or sa susunod na mga araw, yan, tatanggalin na yan mga yan, mga kahoy na yan. Lahat ng tiles nabili na lang natin, nabili na natin, no? Ito, hindi pa. Nasukatan ko na, yan lang na naman kulang, no? Tapos, punta tayo dito sa kwarto. Ayan, tulad na sinabi ko din, hindi pwede kasi hindi pa yan napalitadahan sa labas. Ayan, at na-flat latex na siya, no? Ayan, kaya kulay puti na siya. Ayan, mga katropa. Tapos, dito tayo sa kabilang room. Yun, at ayan, na-flat latex na rin ni Adrian. Tapos sa isang side na yan, ayan. Ayan, mga katropa. Na-flat latex na, no? Yan, dati, nung nakaraan, no, sabi ko nga nailagay na yung cover ng AC natin, ng pinakabubungan niya. Tapos yung sa kabila pala, hindi pa. Pero kanina, hindi ko na nakuha na, no? Kanina umaga pa. Yun, bago kami <laughs> kumain, pinalagay ko na, no? Ayan na, meron na siya, meron na yun nandito. Ayan, tapos yung ating CR. Ayan, at nagpagawa na ako ng, ito, para sa ating lavatory dito, no? Hanging lavatory. Ayan, na binuhusan na kanina, no? Walang payan, no? Ha? Nakaano lang yan, nakahang, tapos ipapatong lang natin dito. Papakita ko na rin siya.
Ayan, magiging lavatory natin. Kaya may butas siya. Ipapatong lang dyan, no? Ayan. Ayan mga katropa. At yan yung update natin, no? Dapat itatiles na to, no? Kaya lang naudlot dahil dito nahuli. Pero bukas itatiles na to. Papatiles ko na. Pero hindi kasama muna yung flooring. Sa wall muna, no? Para naka-ready na. Wala nang problema dyan. Ayan, at ito hindi pa pinalat-latex kasi ito basa pa, no? Nilagay yung amba ng ating pintuan sa CR kaya hindi pa rin na ano yan, nalason. Ayan mga katropa. Pero yung side na yan, okay na yan, no? Kasi matagal na tapos yan. Ito side na to, at ito side na yan. Ayan mga katropa. Tapos lahat ng wiring natin, lahat ng outlet tsaka switch. Ayan, may mga kuryente na yan, no? Ayan, nakapasok lang. Ayan, ayan mga katropa. Nag-extra lang tayo, no? Kaya kung may nakikita niyo yung ganyan, nagpasisil tayo, no? Nagpadagdag tayo kasi ilaw. Tulad ng wall light sa terrace, tapos sa camera, yan yung mga pinadagdag natin, no? Ayan, to side na to, hindi pa to pwedeng i-finish kasi nga maulan nga, no? Basa. May konting, dahil yung dugtungan ng ano na yan, basa, maulan, hindi ano, kung napapansin nyo, basa. Hindi pwedeng asintahan, no? Ay, palitadahan. Ayan, no? 4 years na hindi nagawa yung ating bahay, no? Ayan. <laughs> Naglumot na, no? Ayan mga katropa. Tapos nandito yung ating, ayan, circuit breaker, no? Kaya hindi pa tapos, no? Kaya ganyan pa yan, open pa. Pero naka-wiring na lahat, no? Ayan mga katropa. At yan yung update natin ngayon. Konti pa, no? Konting-konti pa. <laughs> Abot din tayo sa ano, no? Sa pinakahihintay natin matapos. Ayan, at syempre pag finishing, alam naman natin, medyo magastos. Kaya <laughs> wala, kailangan nating, anong gagawin natin? Kailangan natin ipatapos kahit magastos, no? Pasimulan na natin eh. Ayan mga katropa, ayan yung update natin ngayon. At abangan nyo lang yung ating susunod na update sa ating dream house. Ayan, masisilayan niyo hanggang matapos siya. Ayun mga katropa, siguro hanggang dito na lang yung ating maiksing vlog at update sa ating dream house. Ayun, at babalikan ko kayo sa ating susunod na upload. Ayun mga katropa, ingat po ang lahat. Maraming salamat, hanggang sa susunod. God bless.